Dapat ano, meron naman bumibili ng ano eh, one point five eh, ay mga P E T. Ito mga ganito, oh, mismo. Ipunin ko kaya to. Hmm? Ang dami oh. Kung pamamulot na lang ako ng, mismo, ng ano, mapagpagperahan ito eh. Kaperahan ito. Tingnan natin. Madami-dami na. Ayan oh.
Ito?
Mag-ipon ako ng mga plastic. Tingnan natin kung ano-ano. Malay mo merong pumunta dito sa isla ng magpapalit ng <laughs> one point ng mismo ng bote. Ano, ano, ano? Ipunin ko. Ba na galo ang ino? Ina ko na yung plastic mo. Ayan, nakaipon ako. Mula ngayon, mag-iipon ako. Baka bigla tayong yayaman. <laughs> Kaloka. Ayan, nakaliman ako dito sa tambayan ng mga mangisda. Talaga init eh. Baka makaipon ako ng pambili ng pang, pang-inject ko sa mukha. <laughs> Tumaba na ako.